Oh, yan, mga palbro, no?
Ano,
Ito.
Sabi mo galing kay Russell yan, ha?
Salamat sa sponsor, isang Russell Peñaflor, oh.
Yan, salamat Sir Russell,
Ito, tatlong Sigapo, buhay na buhay, oh.
Yun, oh.
Mga quality, yan, mahal sigurado ito. Pang konti, pang sports tong pang Isang praso, no?
1.5 kung sa Kilo, mga good size.
Salamat kay Sir Russell.
Good size, ano? Oh, yan, oh. Salamat daw sa Russell.
Kay Sir Russell.
Oh, meron tayo pang pauga.
Grabe.
Ganda pang pauga ito.
Talaga si Sir Russell mag, ano.
Ang lapit mo, Sir Russell. Bukas uli. <laughs> Ano, nabalong sa ni Chef Logro, buhay sabaw. Yan o. Buhay na buhay po yan, Sigapo. Ito po yung pang sports nila, pang binta nila to. Yung gusto pong bumili pala ng Sigapo, na o mga gustong umorder. Ito po kay Sir Russell Peñaflor.
Tubig, ote, tubig.
Marami po tayo dyan. Diyan po yun sa Angas.
Oh.
Ang kanilang
Baklad.
Kaya nanding.
Oh, yung baklad nila. Yan. Ito po, napakaganda quality po yan, oh, mga palabro, no? Yan. Yan po yung sigang laang.
Sinigang pinakadabis.
Sinigang talaga, sabi, no?
Pasarap sa buwan sinigang niya.
Nakapakapakasabaw niyan, sigurado.
Kahit walang luya.
Ang asim po natin yan ay kalamansi.
Yan.
Sinigang.
Yan, ginhawa nito, mga palabro.
Hindi naman tumalang sa bus.
Oo.
Goods to.
Ayan ang pinakang